May we know po the palace's statement sa or reaction sa resignation ni Mister Zaldy Co as member ng House of Representatives? May mga umaalma po kasi na baka lalong hindi na po siya umuwi, and even D O J Secretary Remulla said ah, alam niya na baka hindi na magparamdam si Mister Co.
Ah, sa pangyayari po iyan, kung nag-resign po siya, yan naman po ay kanyang kagustuhan. Walang makakapigil sa kanyang mga desisyon. Ngunit kung magkakaroon man siya ng kaso at maisasampa, hindi po niya ito maiiwasan. Hindi niya po ito matatakbuhan. So mas maganda po rito kung siya man po ay masasampa ng kaso, ipaglaban na lang niya ang kanyang karapatan at ipaglaban ang katotohanan na naaayon sa kanyang mga ebidensya.
One follow-up lang po. How important po ba si Mister Zaldy Co dito po sa ah, gitna po ng mga investigation sa flood control controversy? Kasi lumulutang po yung pangalan niya for the past week sa mga hearing in the Senate pati po sa House of Representatives.
Kung nababanggit ang kanyang pangalan, definitely dapat niya po itong sagutin. Dahil kung hindi niya po ito masasagot at iiwasan niya, lalabas lamang po siyang guilty. So mas mainam po na maipaliwanag niya ang kanyang side.
Sunod na tanong, Katrina Domingo, A B S C B N.
Good morning, Usec. Uh, good afternoon, Usec. Ma'am, uh, may we know the status of the uh, blue alert notice for Congressman Zaldy Co? Has it already been granted and meron na po bang nabigay na whereabouts and current movement of the f- former congressman?
Kakakausap pa lang po natin kanina kay Asec Mico Clavano, pero ang sabi po niya ay uh, waiting pa rin po sila um, ng uh, response. So hantayin na lang po natin.
Ma'am, follow-up question. Um, na-raise po ba yung issue ni Congressman, ni former Congressman Zaldy Co and his resignation during the LEDAC where both President Marcos Junior and House Speaker Bojie Dy were present?
Hindi po napag-usapan.